Mani ang mga gianan guys. Huwag maadong iyong dagat. Kay mangin mau me. na d'yo ang dugay na mong ipaabot guys. Kung kanus sa mahuna sa hapon. Kay hunas mungkod kay buntag. Karun ra d'yo niya hunas o hapon. sa baybayon guys. Init ka init pa alas 4 sa hapon tawag sa ni tapusok guys umang ni siya guys <laughs> nakakita na ko kapin kapin tawagan ni guys makaon man ni siya kita nakku isa hmm ini nih kad... um. dia pa guys oh hihi biar kamu uban oh mangan hasai ini nih kedegan amangam hasai 可以把你给他说。